Bakit daw magkakaiba yung presyo ng mga apartment na pinopost natin dito minsan? Eh pare-parehas lang naman daw halos ng mga number of units. So example, may shinare tayong six-door apartment na nakaraan, tapos may shinare, shinare din tayong six-door apartment noong mga few months ago. Halos magkamukha lang naman daw yun, eh bakit magkaiba yung presyo? So depende po kasi yan sa several factors, no? Number one, paano, paano nyo nga ba pinagawa yung bahay? Number two, gaano kalaki yung size ng mga loob ng bahay? Kasi may mga studio apartment or bahay, may mga one bedroom, two bedroom, ganyan. Pangatlo, depende sa finish na pinipili ninyo sa bahay na pinapagawa ninyo. So doon muna tayo sa number one, sa paano nyo pinapagawa yung bahay. Di ba? Ang tradi- ang usual na way kasi, di ba, mag-hire ka ng architect, tapos pag nagpa-design ka ng bahay with coordination with the civil engineer, tapos pag nagawa na yung ano nyo, building plan, maghanap kayo ng contractor, magpapabid kayo. Kung sino man nanalo, siya yung gagawa ng bahay. Yung iba naman, nagpapagawa lang ng plano talaga, tapos sila-silang pamilya yung nagiging contractor. May mga ganyang gumagawa. At may mga nakilala din tayong tao, although hindi natin advisable to, ano, hindi sila nag-apply ng building permit, tapos ano, pinagawa lang nila ng ano, ng bahay yung property nilang bakanting lote. So sa mga sinabi kong yan, diyan pa lang magkakaiba na talaga yung presyo. Pangalawa, depende sa size. Siyempre, kung mas malak mas maliit yung pinapagawa mo apartment, mas mura yon. Tulad ng mga studio na binanggit ko kanina. Siguro nasa twenty, twenty to twenty-two per square meter lang yung kabuuan ng ano, ng floor size ng bahay. So tulad sa atin, no, twenty-six to thirty square meter yon. Hindi medyo mas mahal ng kaunti, may one bedroom na yon. May mga tao naman nagpapagawa two bedroom, three bedroom. So mas malaki, mas mahal. Dito naman tayo sa pangatlo, yung finish, no? May mga bare finish, merong mga standard, merong uh, semi-elegant, may elegant, may luxury. So the more na tumataas yung antas ng gusto mong finish sa bahay mo, even kahit ikaw yung contractor nun, sa pagpili mo pa lang ng mga materialis doon, eh factor na yun para tumaas or bumaba yung presyo ng ano mo, finished product ng apartment or bahay or property.
Yun guys, if I miss
Pwede naman kayo mag-comment down below at kung
video, huwag niyo kalimutan na mag-like and subscribe.
share nyo, share nyo na rin sa mga kaibigan nyo mahilig sa ganitong klaseng vlogs. Thank you!